Nakakahiya nga itong nangyari sa atin, ano, dahil ah, hindi lang Pilipinas ang ah, pinapanood itong ah, nangyari, itong ah, issue sa Pogo at tungkol kay Guo Huaping. Ah, buong mundo ay pinapanood to. In fact, marami rin ako nakukuhang interview sa iba't ibang international news agencies.
Mm.
Kaya itong ah, nalusutan tayo ni Guo Huaping, nakakahiya talaga ito at ah, dapat may managot dito na government agencies, ah, lalong-lalo na ang Bureau of Immigration at ang C A A P. Ang C A A P kasi ito yung ah, nagre-regulate ng ating mga airports eh. At ah, ilang beses na kami nakipag-communicate sa kanila, siguro since umpisa ng ah, hearing, tinatanong namin sila kung meron bang mga private plane na lumalabas at pumapasok at ah, i-monitor yung mga airport dahil lahat naman ng airport may C C T V.
Mm.
Imposible. Sari-sari store nga may C C T V, airport pa kaya. Kaya ah, sabi namin gamitin yung kanilang mga technology para i-monitor yung movement kung ni, ni uh, Guo Huaping kung pumapasok o lumalabas.
So mazi-zero in natin ang responsibilidad dito either sa Bureau of Immigration or sa C A A P. Uh, C A A P is uh, Civil, ano nga yun, Aviation Authority of the Philippines.
Even Correct, correct. Itong dalawa yung pangunahing ah, ehensya na dapat ah, binabantayan yung borders at airports natin dahil sa balita namin at sa mga news reports na lumalabas, ah, yung mga statements na rin na lumalabas na lumipad siya, hindi naman siya kasi marami nang lumalabas na kwento na nag, nagbarko siya, nagbackdoor, ah, pero ah, base sa information, ah, lumipad siya, gumamit siya ng eroplano para makaalis at uh, pine-verify pa whether it's a private ah, plane or ah, ah, commercial airport. Kung commercial yan, di lalong-lalo nang dadaan yan sa ating mga ah, international ah, airports at hindi makakaalis yan kung, kung walang Bureau of Immigration dahil commercial.
Salamat po, Mister President. Salamat po, uh, good Majority Leader. Uh, Mister President, dear colleagues, I rise on a question of privilege under Rule thirty-nine.
The lady may proceed.
Salamat tabi, Mister President. I rise to speak against an assault on the rights, privileges, reputation, conduct, decorum, and dignity of the Senate, as well as the integrity of its proceedings. Last month po, o noong July thirteenth, twenty twenty-four, naglabas ang Senado through the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, and approved by the Senate President ng contempt citation and order to arrest laban sa Chinese national na si Guo Huaping, also known as Alice Leal Guo.
Nagpapasalamat ako sa Senate President sa maagap na tugon nila para mailabas ang arrest order. At salamat din kina General Ancan na alam ko binuhos ang buong puwersa at lakas para sa operasyon na hanapin si Guo Huaping ng Senate O S A A. But, Mister President, I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July eighteenth, twenty twenty-four to Kuala Lumpur, Malaysia. Ipapakita ko po ang dokumentong ito bilang patunay na pumasok sa Malaysia si Alice Guo. Siya po ay pumasok ng twelve seventeen, thirteen seconds military time ng July eighteen. Kaya ibig sabihin, umalis siya ng Pilipinas sa gabi ng July seventeen. Mister President, hindi po pwedeng ipagkaila na siya ito dahil match na match po ito sa kanyang Philippine passport na ifa-flash ko ngayon. Maraming salamat sa N B I sa impormasyong ito. Patuloy ang pag-track nila kay Alice Guo. Ayon sa aking isa pang source, Mister President, tumuloy si Alice Guo sa Singapore kung saan nagtagpo-tagpo sila ng kanyang magulang na sina Lin Wenyi at Guo Jianzhong. The couple flew in from China on July twenty-eighth, twenty twenty-four. Mistulang reunion sila doon kasama sina Wesley Guo at Cassandra Ong. Mister President, who allowed this travesty to happen? Sinong may kagagawan nito? Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya ng mga opisyales ng pamahalaan. Para tayong ginisa sa sarili nating mantika. I have always believed that legislative hearings are policy-driven. Kaya nung nag-announce na ng ban ang Pangulo, sabi ko, we have done our jobs. Let law enforcement take the lead. Pero paano kung ang law enforcement mismo ang kailangan imbestigahan? What if they drop the ball? Paano kung sila ang dapat managot? Nangako ang B I sa akin at sa Senate President Pro Tempore na hindi nila hahayaan si Guo Huaping na makaalis sa Pilipinas. Eh yun pala, ay wala na talaga siya. Mister President, kung hindi po natin ito gawan ng paraan as an institution, as a country, parang nagpasampal tayo sa dayuhang ito na paulit-ulit ni sinaula ang ating mga batas, patakaran at proseso. Salamat po, Mister President.